Insidente kabii. Okay, mga kasimanwa, no? Follow-up report naton. Nagapasalamat kita una-una sa pamilya ni Kasimanwang Amir, no? Ang daya kara nga nabiktima it ginasugid nga pagbaril kabii sa Libang, Makato. Live kita makaron da sa aton nga Energy FM Facebook page, no? Una-una, nanay, siguro, sin-o nakasayod kara una it insidente?
Alin po?
Sin-o nakasayod una ng insidente? Sin-o nakaalam?
Naliwang ko nag-adto iya kakon, sugid.
Oo.
Nga patay ngani kuno si Amer.
Oo. Okay. Gain inyo nga ginaeugban nga baeay kon gabii, no?
Wa man kami gaiba, sir, kato sa pagsunog ngato.
Umpisa pagsunog ngato. O, anyways, ano man, mangayo lang kami guro background. May ginapatihan kamo nga kaaway it dayang mister nimo? Ham-an it ginbaril gid imaw ra?
Wa po ako, sir, kasayod, basta ito abi mo nag-istar ron, ay angkon ang baeay ron.
Oo.
Ay, wa ron it tawo. Ay, ito, oo, ano, okay. Umpisa nga, ano, matanom kuno it mga mais-mais ag mga gulay.
Oo. Mao ro't buhay nimo ito ga-istar solamente?
Umpisa nang sinunog ro baeay.
Oh, ga-1 month pa eang to, no? July?
Wala, May tatlong adlaw lang 1 month na.
wala pa, wa pa. Okay. Oh, pero maliban karon, ano nang, although maybe personal do akon nga question, buhay na kamo tang wa gaiba? O umpisa gatang sunog ngato eang? Gato eang gid.
Stop na po.
Rato ang pagkasunog ngato.
Okay, oo. Sige. So, wa ikaw ideya sa, abi personally, may ginhutik imaw kimo, may kontra imaw, kun ano?
Wa man ngani ako, sir, kana gaapit karon dahil na death threat nana kami.
Mismo imaw?
Opo.
So may kuan kamo sa pamilya mat-a, may inyong personal nga problema.
Ay, kung may ana nga may pagkaon, ay napadala ko ito sa Libang, Kay ano, tricycle.
okay, sige, sige. oo, Okay, sige. So, nano reaksyon ta, by the way, granting nga duyon, no? Pagkasayod ninyo kara nga natabo kana kara?
Ay, hindi ngani ako Nagsugid kakon nun, ay kahapon ay ginpadala man, nagpangayo pa imaw it tsinelas.
nakibot man. Oo.
Nag-inay ang income pod, iya makot nga, ha? Matuod man na ning.
Sus, mga anong oras nyo kaina nasayuran duyon nga insidente?
Insuwang ako ya ni Gary mga alas 9 nga ato to.
Oo.
Agahon ay may ako man kaistorya ito sa baeay nga ito nag-adto ito sa pihak.
Oo, oo. Okay.
May kaistorya ako ito nga sa DSWD man.
Okay. So, ano rin yung panaw gali makaron iya, by the way, sa Makato PNP Station?
Ay, hambal,
regarding po sa autopsy.
Yes, sir.
Sana yun, sir.
Oo.
Kasi nga po, tinanong ako ni Mama kung ipapa-autopsy ba. Sabi ko kay Mama, pa-autopsy kako natin. Dahil at the end of the day, pamilya pa naman natin, di ba? Tapos, yun po sana yung lakad namin ngayon kasi nga, hinihintay ako kanina ni Mama. Alas 12 na kasi ako binalitaan ni Mama na yun nga po. Tapos, umuwi na lang po ako kasi kakatapos lang po ng klase namin ng umaga. So, nandito po kami ngayon para sa, ano po, sa autopsy po sana.
Ayan, oo, sige. Si nanay siguro, basi na kung ano, gali may bisita pa ito sa sulod eh. Naka-line up man kamo makaron, may ginaistorya pa abi actually, mga kasimanwa, rong duty investigator naton man sa sueod, that is why iya lang anay naton sanda Hingyo sa gawa. Bali, ikaw pang unga nana, no?
Ako lang po.
Solo?
Opo.
Ayan, okay. Gaeskwela ikaw makaron?
Opo.
Anong kurso, by the way?
Criminology po sa Northwestern Visayan Colleges po.
Oo.
Fourth year.
Oo. In fairness, ikaw personally, gaano kadalom imo nga connection kay father mo? May mga personal imo nga nasusugid, ano? Bisan sa cellphone?
Wala po siyang masasabi, sir, eh. Kasi casual po kami sa bahay, sir.
Oo. Sige.
Hindi naman po yung tipo na magkukwentuhan kami regarding that and this, pero may interaction naman, sir.
Oo. Oo, yun, yun, oo. So, ikaw personally, bilang anak, ano reaksyon mo dito sa nangyari kay tatay mo?
Hindi ko nga rin malaman, sir, eh. Kasi medyo, sabihin na natin, medyo masama pa yung loob namin dahil dun sa sunog.
Ay, yan, yan.
Tapos, at the same time, medyo hindi man kapati ron, sir, eh.
Oo. Bali, kamo gali man ro nagkuan, no, naka-conclude nga si tatay mo ngara personally, imaw mat-a nagsunog sa inyo nga baeay.
May mga ano po kasi, sir, may ayaw lang po mag-witness dahil takot nga po, sir.
Sige, sige, in fairness.
Meron po talaga kaming ano, sir, na idea talaga, sir, na
Oo, sige, sige. Okay po, okay po. We understand and we respect that, ano. Oh, anyways, yung purpose natin ng pagpapa-autopsy ngayon is, of course, the interest na mabigyan ng, malaman kung ano talaga yung nangyari sa insidente, and then kayo mismo maghahanap din ng hustisya para sa pagkamatay niya.
Hindi pa po namin napag-uusapan.
Hindi pa napag-uusapan. Sige, sige. Okay po. So, sa makaron anay, autopsy lang gid anay ang inyong pamanaw. In fairness, basi gusto ninyong manawagan sa kung sin-o man nga may ideya, sin-o nakakita, or ano ro motibo it suspect, kung depende kimo, Nay, kung ano ro panawagan naton para nga somehow masulbar man daya kara nga krimen.
Walang ko pa ang utak makaron, sir.
Sige, sige. Okay, no problem. Basta ro klaro so far, based man sa report it aton Makato PNP, wa man imaw it kontra ra abi sa libot. Wa man. Oh, sige. Okay, salamat gid sa kahigayunan nga nakapa-interview kita sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Salamat gid ag condolence.